Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Magandang balita, presyo ng mga produktong petrolyo, may rollback. Simula ngayong umaga, araw ng Martes ika-anim ng Mayo, bababa ang presyo ng langis ng halos piso kada litro. Inanunsyo ng mga sumusunod na kumpanya ang rollback sa kanilang mga produktong petrolyo. Simula alas sais ng umaga ngayong araw, ang Shell, Sea Oil at Caltex ay magpapatupad ng limampu't limang sentimo sa kada litro ng gasolina, siyamnapung sentimo naman sa kada litro ng gas at limampu't limang sentimo sa kada litro ng diesel. Ang kumpanyang P T T at Jetti Petroleum, simula alas sais ng umaga ay magpapatupad ng limampu't limang sentimo kada litro ng gasolina at animnapu't limang sentimo naman kada litro ng diesel. Samantalang ang Clean Oil, simula alas otso ng umaga ay magpapatupad ng rollback na limampu't limang sentimo kada litro ng gasolina at animnapu't limang sentimo naman sa kada litro ng diesel. Matatanda ang dalawang magkasunod na linggong panay taas presyo ang mga produktong petrolyo dahil na rin sa epekto ng trade at tariff war ng administrasyon ni Donald Trump, ang kasalukuyang Pangulo ng Estados Unidos. tatlumpu't dalawang lugar sa Pilipinas, nasa delikadong level ng heat index. Nagbabala ang PAGASA na aabot sa forty-two degrees Celsius hanggang forty-five degrees Celsius ang heat index sa tatlumpu't dalawang lugar sa bansa ngayong ika-anim ng Mayo. Kabilang sa mga apektadong lugar ang Echague sa Isabela na may forty-five degrees Celsius. Tuguegarao City, Cagayan, Sangley Point, Cavite City, Daet, Camarines Norte na may forty-four degrees. N A I A Pasay City, Science Garden Quezon City, Dagupan City Pangasinan, Subic Bay Olongapo City, San Ildefonso Bulacan, Camiling Tarlac, Ambulong Tanauan Batangas, Alabat Quezon, Pili Camarines Sur, Catarman Northern Samar, Zamboanga City Zamboanga del Sur na may forty-three degrees Celsius, at iba pang lugar na may forty-two degrees Celsius na heat index. Pinapayuhan ang publiko na umiwas sa matagal na pagkakabilad sa araw, uminom ng maraming tubig, at magsuot ng preskong damit upang maiwasan ang heat stroke at iba pang sakit dulot ng matinding init ng araw. Pangulong Marcos dadalo sa ASEAN Summit sa Malaysia. Kumpirmadong dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ika-apatnapu't anim na ASEAN Summit na gaganapin sa Kuala Lumpur, Malaysia mula ngayong araw ng Martes ika-anim ng Mayo hanggang ikawalo ng Mayo. Inaasahang tatalakayin sa summit ang mga isyong panrehiyon at pang-ekonomiya. D I C T at N T C, tiniyak ang walang patid na online connectivity para sa halalan. Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology at National Telecommunications Commission ang walang patid na online connectivity sa buong bansa para sa midterm election sa ikalabindalawa ng Mayo.
Ito ay upang masiguro ang maayos na pagdaraos ng halalan. Pagbaba ng crime rate sa Metro Manila inihayag ng N C R P O. Ayon sa National Capital Region Police Office, bumaba ng dalawampu't anim na porsyento ang crime rate sa Metro Manila mula Enero hanggang Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ito ay bunga ng mas pinaigting na kampanya kontra kriminalidad. Mandatory drug test sa P U V drivers aprobado ng D O T R. Obligahin na ng Department of Transportation na sumailalim sa mandatory drug test ang mga driver ng mga public utility vehicles at motorcycle taxis upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Iyan ay alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, ipatutupad ang drug test tuwing ikasyam na pung araw o kada ikatlong buwan. Ang hakbang na ito ay dulot na rin ng sunod-sunod na aksidente sa lansangan na ang pinakahuli ay ang madugong S C T E X accident sa Tarlac na ikinasawi ng labindalawang katao, na kinasasangkutan ng Solid North Bus kung saan ang driver nito ay ayaw pa drug test. Sa balitang showbiz, bigating negosyante, nalilink na B F ni Bea Alonzo. Usap-usapan ngayon sa social media ang isang post na nagsasabing namataan sa Spain ang kilalang negosyante na si Vincent Co, na umano'y kasama ang aktres na si Bea Alonzo. Ayon sa mga netizen, pareho raw nasa naturang bansa ang dalawa, at may mga larawan at pahiwatig online na tila nagpapakita na magkasama nga sila. Kilala ng ilang taga-showbiz si Vincent Co na anak umano ng may-ari ng Puregold, isa sa malalaking grocery chain sa bansa. Nauna nang naiulat sa P S N ang tungkol sa posibleng bagong karelasyon ng aktres, na ngayon ay itinuturong si Vincent Co. Sa gitna ng mga haka-haka, wala pa ring opisyal na pahayag mula kina Alonzo o Co kaugnay sa umuusok na balitang ito. At sa ating World News, Israel, binomba ang Yemen matapos tirahin ng mga rebeldeng Houthi ang kanilang paliparan. Inilunsad ng militar ng Israel ang serye ng mga airstrike laban sa mga rebeldeng Houthi sa lungsod ng Hodeidah sa Red Sea ng Yemen. Isang araw matapos pakawala ng mga rebeldeng suportado ng Iran ang isang missile na tumama malapit sa pangunahing paliparan ng Israel. Ayon sa media office ng mga Houthi, hindi bababa sa anim na airstrike ang tumama sa mahalagang daungan ng Hodeidah nitong Lunes ng hapon. Sinabi rin ng mga rebelde na tinarget ng iba pang airstrike ang isang pagawaan ng semento sa distrito ng Bajil sa probinsya ng Hodeidah. Ayon sa militar ng Israel, higit sa dalawampung fighter jets ng bansa ang lumahok sa operasyon. At mahigit limampung bomba ang ibinagsak sa dose dosenang target. Nitong linggo, nagpakawala ang Houthis ng isang missile mula Yemen na tumama sa kalsadang daanan papunta sa pangunahing paliparan ng Israel, na pansamantalang nagpahinto sa mga flight at trapiko. Apat na katao ang bahagyang nasugatan. Ito ang unang pagkakataon na tumama ang isang missile sa mismong lugar ng paliparan mula nang magsimula ang digmaan.
Ayon sa Houthis, ang mga pag-atake ay bahagi umano ng pinagsanib na operasyon ng Israel at Estados Unidos. Subalit sinabi ng isang opisyal ng depensa ng U S na walang bahagi ang kanilang puwersa sa isinagawang Israeli airstrike nitong Lunes. Hindi raw ito bahagi ng Operation Rough Rider, ang kasalukuyang operasyon ng militar ng U S laban sa Houthis na naglalayong pigilan ang mga pag-atake sa mga barko sa Red Sea, na nagsimula noong ikalabinlima ng Marso. Samantala, inihayag rin ng isa pang opisyal ng Estados Unidos na nagsagawa ang militar ng U S ng magkakahiwalay na airstrike sa kabisera ng Yemen nitong Lunes. Parehong nagsalita ang dalawang opisyal sa kondisyong huwag silang pangalanan, dahil sa sensitibong estado ng kanilang mga operasyon. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.